Hello guys, for today's video ay mamamasyal naman tayo dito sa City Center ng Zagreb City. Dito pa rin tayo sa Croatia, Europe. Ayan. First time kong pumunta dito sa City Center. Ayan, pasyal-pasyal tayo habang may day off tayo. Ayan, no? Ayan, tatawid tayo dito. Meron din palang ano dito, McDonald's at saka Interspar at saka DM sa loob ng City Center. Grabe guys, napakainit ngayon dito sa Croatia. Yan, no? Para ka lang nasa Pampanga, mainit din. Marami nagpupunta dito, oh. Para siguro ano to, SM Pampanga. Matao din, no? Ayan guys, papasok na tayo. Ayan, paikot-ikot pa, oh. Ayan guys, para din palang ano to, SM. Ayan, oh. Marami ding mga kainan, tsaka mga tindahan. Oh, may mga promo pa ng mga sasakyan, no? Ito nga pala yung trabaho namin dito sa Zagreb, dito sa Croatia, Europe. Yan, gumagawa kami ng ganito, oh, bumper. Ayan, tapos yan, pinapakinisin yan, pinipinturahan, minomoldihan. Ganyan yung gawa namin dito sa Europe. Tapos ako, ito yung ginagawa ko. Ito, yung ganito, oh, spoiler. Yan, yung spoiler niya. Yan, ginagawa ko yan. Naglalagay lang ako ng mga screw at saka mga pinag-screwhan. Yung lagayan ng screw. Yan. Ito talaga yung gawa ko, oh. Yan, oh, Suzuki. Siyang siya, oh. Parehas na parehas, oh.
Ayan, oh. Tapos may gawa din kaming mga pintuan na ganyan. Yan na yan, no? Mga bumper. Maganda tong ano, Suzuki Vitara. Ito. Ganda nito, guys. Yan, no? Pang small family. 23,395 euro. O tara, libot-libot tayo dito. Ayan, oh, sapatos, oh. Mga high cut, low cut. Mas gusto ko sana yung mga sapatos na pang snow. Malapit na kasi yung bare months, kaya dapat may sapatos tayong pang snow. Magkano kaya mga bisikleta dito? Wow, 399 euro. Ito, 1,349 euro. Anong tatak niyan? Rambier. 29er. Ito mga electrical bike. 1,819. 1,819 euro minus 30%. 401.99. Ang mahal na mga bisikleta. Magandang bisikleta yung mga ano, 29er. Oh, 300. 300 euro. Road bike. Ang ganda, oh. Traveling bag. Pa-check natin. 34.99. Nasa ano yan? 1.8 hanggang 2,000 pesos. Bali, ang palitan nga pala sa euro is 63 pesos. 1 euro equals 63 pesos.
Pag nagko-convert ka, mahal talaga. Ayan guys, ikot-ikot pa tayo dito. Iikutin ko lahat to. Gustong gusto ko talaga yung namamasyal sa mga mall. Sa SM Pampanga, lagi ako doon. Swarovski, Dermacare, Keyboard, Mango, Timberland. Meron ding ano dito, Muller, oh. Hindi pwede mag-video dyan. Skechers. Tingin nga tayo ng mga sapatos. Ayan, oh. Ito, magkano yung mga ganito? 0%. Oh, 71.99. Dito, meron ano dito, Timberland. Akyat tayo sa taas, guys, oh. Tignan nyo, oh. Mamaya dadaan tayo dito sa Interspar.
Oh, dito yung mga appliances, oh. Tignan natin yung mga appliances. Aro, may sounds dito, makaka-copyright tayo. Yan oh, front load washing machine. 1,128 euro. Ang tatak niya is Samsung. Yan oh. Dito naman sa 11 kilograms, 1,249 euro. Front load. Oh, pre! Ano naman?
Hello guys!
<laughs>
Welcome to my vlog.
Ayan, ito nga pala yung kasama ko sa trabaho. Si Johnny Bravo.
Pasyal. Pasyal muna.
Sino kasama mo?
Ako lang mag-isa.
Ay, ikaw lang mag-isa. <laughs>
Alam mo yung hinanap ako eh.
Ano yung hinahanap mo? Rice cooker? Ano?
Headset.
Headset? Oh, sige. Meron siguro dyan.
Pasyal muna ako dito.
Oh, sige, sige. Meron palang GoPro Hero 12 dito. Oh. Ayan, ang presyo niya is 499 euro. Tapos sa 11, siguro ano to? Yung pang-vlogging, yung package na, 499 euro. Tapos yung 12, hindi. Ito yung mga pinapangarap kong gadget. Ito, DJI Mini 3 Fly More Combo, 700 euro. Ganda nito guys. Tapos yung professional, 929 euro na DJI Mini 3 Pro. Gustong gusto ko to lalo na kapag magmo-moto vlogging ako dito sa DJI Mini 3. Ngayon naman guys, ay aakyat na tayo dito sa taas. Paunahin na natin yung mga matatanda. Yan oh, ganda pala dito sa city center. Yan, nakapag-canvas na tayo doon ng mga unan at saka kumot. Kasi balak kong bumili ng kumot. Yung kumot ko kasi galing pang Qatar Airways. Kinuha ko sa Qatar Airways. Yan, kailangan na natin palitan yan. Manipis siya. Ayan, dito tayo sa food court. May McDonald's dito. Tignan nga natin.
KFC. Wala nga lang rice. Maganda rin ang presyo ah. €7.50, 6.50. Oh my God. Hi, kabayan. <laughs> Ha? Hindi, tingin-tingin muna ako. Yan dito, DM. Parang ano tong DM na to? Watsons sa Pilipinas. Ayan. Ops, dito. May Nike. Sapatos din, ang dami. Mga office shoes. Ano, Crocs, 54.95. Pasok tayo dito sa Peek Cloppenburg. Tingin-tingin tayo ng mga damit dito. Kasi dalawang damit lang ang dala ko eh. Dalawang t-shirt lang. Gusto ko ng iba pa. Ayun no, mga pantalon no. Ayun, short. Size 34. Gusto naman ang presyo. How much? Ayun, 39.99. 40 euro. Pricey pala rito guys. 30 euro t-shirt. Ito yung gusto kong belt oh. Garrison belt oh. 50 euro. Tom Tailor. Mga original lahat kasi ito eh, kaya mamahal eh. 84.99 Lacoste.
Hugo Boss. Hugo Boss. Ayan o, damit ni Idol Romeo Catacutan. Boss. Tara, balik na tayo. Magmerienda muna tayo sa McDonald's. Yan guys, order na tayo sa McDo. English tayo. Eat here. At the counter. Yan, naka-order na tayo. Ang order natin is isang cheeseburger at saka french fries. €2.30. Yan. McDonald's. Ayan guys, eto lang binili ko sa Spar. Isang Coke. Ayan, nagtitipid pa kasi tayo ngayon guys. Kasi malayo-layo pa yung sahod natin. Sa next week pa, sa 15. Kaya di pa tayo pwedeng mamili. Wala pa tayong budget. Siyempre, bagong dating lang tayo dito. Halos isang buwan pa lang tayo. Hihintayin pa natin yung sahod para magkapera tayo. M1, ha? So ayan guys, pauwi na tayo. Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat po sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye bye!